Ayan mga mima, may nakahanap kami ditong singerist. Magaling siya kumanta. So panoorin nyo guys kung paano siya kumanta. Ano pangalan mo? Sister, what's your name? Ano pangalan mo?
Amihan.
Amihan? Si Amihan guys. Ayan. Pakinggan natin yung boses ni Amihan, everyone.
Encantada.
Naging lalaki ang boses. Grabe. Dual voice, everyone. Memorize din niya, guys. Memorize niya. Tingnan mo, tumatalikod siya.
Ayan, si AMIHAN.
Si AMIHAN, ang Encantadia.
Pick your choice. Choice your pick. What do you want? We have cheesy tuna waffle, chocolate waffle, chicken salad, cheese doll. What do you want?
Meet AMIHAN.
Ano gusto mo? Ayan, gusto po niya ng ham and cheese, sister. Ayan. Mag-breakfast ka para may energy ka pagkanta mo, di ba? Oh, di ba? Ang ganda ng sister natin, everyone, oh. Oh, di ba? Plakado, ganda ng boses. May bugang. Saan mo pinagawa yan, sister? Thailand? Sa Thailand ka nagpabugang? Grabe naman talaga. So, bigyan natin siya ng breakfast kasi napagod siya. Hiningal siya sa kanyang kinantang Sayang na Sayang.
Si ate, oh.
<laughs> Eh, saan ka, sister? Saan? May boyfriend ka ngayon? May partner in life ka ba? Ay, sana all. Di ba kinabog ako, everyone? Siya may boyfriend, ako nganga bells. So, boses talaga yung puhunan, no? Para magka-jowa. So, siguro sisimulan ko na mag-practice para gumanda din yung boses ko para magka-jowa din ako, di ba? Mag-breakfast ka na. Mag-waffle ka muna, ha? Mag-work muna ang
Oh, bye muna, bye muna.
Ayan.